Okay. Yan, kumukulo. Super sarap. Oh. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's video mga idol ay magluluto tayo ng sinabawang karne ng baboy. Yan po. Na lagyan po natin ng gulay na ito, itong dalawa, pichay at saka kalabasa. Ito pala yung mga sangkap mga idol. Oh. Yan. Ito, itong yung gulay at saka itong gabi, itong ano, konti lang sang ay mga unsa na?
Sangkap.
Oh, sangkap. Itong sibu, sibu, sibuyas dahon at saka itong sili haba. Yan. Especially mga idol, itong karne ng baboy. Yan po. Yan po mga idol, oh. Marami-rami rin yan. Yan. So mga idol, magsimula na po siguro tayo magluto. Let's go! Yan na po mga idol, oh. Si mama mag, uh, mag ano na po, pa, sana pakuluan yung itong karne ng baboy. Yan po. Yan, takban po natin mga idol kasi maraming langaw. Ito. Ito. Mamaya na lang ito hihiwain mga idol. Oh. Yan po. Lagay na po ni mama ang mga karne ng ano, baboy. Or yan na po yung karne ng baboy. At saka lagyan na po ni mama ng tubig. Yan po. Yan. Hintayin po natin yung ano mga idol kumulo. Let's go. Tapos si mama mga idol, oh, nag-ano ng kalabasa. Yan po. Ano, tinatanggalan niya yung ano sa ano yung mga buto sa ano, basta basta ano sa mga buto ng kalabasa. Yan po, at saka gabi po. Binabalatan na po yan. Marami pong klaseng gabi, gabi po mga idol. Ang mga klaseng gabi murag sa na yun? Ubi at saka ano, yung puti lang. Parang ano, parang kamote na merong ubi at saka merong ano puti ra or normal ra na color.
Yan po. Bali mga idol, kanina po meron kaming pasok. Tulad niya po na sinabi namin kahapon yung last upload namin na vlog na meron kaming pasok, half day lang po kami. Yan po. Kakarating nga lang, nga lang namin mga idol. Pwede na! Well, yan po. Yan na po. Tsaka mga idol, wala, wala, wala pala si Papa ngayon. Merong trabaho. Sayang, sayang naman kung a-absent. Hinihiwa na po ni Mama mga idol. Mamaya po mga idol ay ilunolo, ilulunod na po ni Mama itong mga nagulay dito sa pinakuluang karne ng baboy. Ito po. Yan po. Pinakuluan na po yan. Mahina lang po yung apoy. At saka yung kalabasa po. Yan. Nihiwa na po ni Mama. Yan po. Mamaya na lang to mga idol ah. Itong pichay at saka itong mga sangkap na sibuyas dahon at saka itong sili haba. Yan na po. Paborito talaga ni Bunso mga idol ang kanang ang gulay na saan sanay? Kalabasa. Ang gulay na kalabasa mga idol palaging kinakain ni Bunso or ni Andre. Yan po. Update update lang po tayo mga idol ah. Ito na po mga idol, oh, kumukulo na po. Yeah. Yan na po. At saka ilulunod na rin natin itong gabi. Gabi muna mga idol para ano, malata. Yan. Yan po. Yan. At takban ulit mga idol. Hintayin natin ano, malata yung gabi. Tignan na po natin mga idol. Yan na po mga idol, oh, kumukulo na po. At ilulunod na po natin itong mga sangkap po. Yan po. Halo-halo. At takban ulit natin mga idol. Tignan na po natin mga idol kung kumukulo na po. Yan po. Kumukulo na po nga mga idol. At ilagay naman natin itong kalabasa. Ano? Hintayin po natin kumulo ulit mga idol. Para mailagay na natin itong, itong pichay.
Ilagay na po natin itong pichay mga idol kasi kumukulo na po. Ayan. Lagay na po natin. Okay. Ayan po.
Ay ko kaya day. Iana lang ba?
Iyan na ba? Iunlod ba? Oh, sige. Yan, yan po.
Ibalik day.
Ayan. Takban po natin. Update, update lang po tayo mga idol. Let's go. Po mga idol, oh. Yung sinabawang baboy natin. Wow, ang sarap tignan mga idol. Yan, kumukulo. Super sarap.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung sinabawang ano, karne ng baboy at saka kanin. So mga idol, bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. Name Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Sige, kaon na.
Kain na po tayo mga idol. Kain na.
Ay, sabaw.
Kain po. Wow.
Mm. Mm. Mm, malamig. Mm. Mm. Kain na po. Alam, idol.
Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm.
Kain po.
Pero basa di ba?
Mm. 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 Kain po. Mm. Eh, sa tunga pwede sa magkabangga. Mm. Mm.
Mm. Kabasaan niya.
Hmm?
Kabasaan, di ba?
Wala ay sa pangon ambe.
Mm. Kain po. Mm. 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 Kain po mga idol. Mm. Sabaw sama. Mm. Sabaw po mga idol. Mm.
Hmm? Lango de.
Mm. Mm.
Miss Auntie nalibog man asa siya mukuan.
Mm. Ah? Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm. Kain po mga idol. Mm. Mm. Tubig ka mo. So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless!